Guys, meron ako ditong langka na naman. Ayan. Dito kami sa tiyahin ko. Magagawa kami ng bilo-bilo or yung tinatawag nila dito sa Bicol na hulog-hulog. Nasa yung ano oh, binili naming flour, ipapakita ko mamaya sa'yo. Ready to, ano na, ready to bilog-bilog na. Kalalaki man. <laughs> Maluluugan na ko niyan. May saging na din kami. Dito lang sa probinsya, masarap oh. Magdayo na naman kami dito sa aming ano, tiyahin.
Masarap po yan.
Ihalo. Yan. Guys, ditong ubi. Ilalahok din natin.
Yung iisa-isa ko at pag hindi ay
Anong nilagay mo na dyan, tiya? Yung langka. Saka yung gabi. Ay, yung ubi.
Saging. Oo.
Hulog-hulog.
Pag ihulog, pag ibakukan ko kaya magdudurog-durog.
Linis guys ng abuhan nila oh.
Ay, sus Maria Jose.
Ganda. <laughs> Hindi mo nalalahat.
Magdidikit-dikit.
Ay, ganun ba yun? Ay, nagadikit din baga dun oh.
Eh, hindi masyado yan.
Mayroon pa palang technique yan sa paglagay.
Oo. Pag hinulog mo yan dyan na ano, di basag-basag yan.
Basag-basag.
Oo. Magdidikit-dikit. Kaya kailangan ano. Kaya nga hulog-hulog at tinuhulog ay.
Ay, ganun ba yun?
Oo.
Ito na yung liputok ni Tiya. Ay, liputok. Ano nga to, Tiya?
Tingnan isa niyan.
Hulog-hulog. Oh. Bilis lang.